Hello, magandang muli mga lalabs, mga birds. Magandang muli, magandang umaga muli. <laughs> Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao sa mga kapwa ko din po O F Ws around the world. Hello, good morning. May mainit-init na balita mga lalabs. At uh, ito, grupo, a group of lawyers filed on Tuesday a petition before the Supreme Court to stop the impeachment proceedings against Vice President Sara Duterte. Ngayon ito, balita ito ng The Daily Guardian. The petitioners argue that Congress committed grave abuse of discretion in uh, impeaching Duterte, claiming the impeachment complaint is defective and legally questionable. They also argued that the vice president was denied due process. She was not given the opportunity to respond before the complaint was transmitted to the Senate. Minamadali nga nila <laughs> dahil uh, laging sinasabi na ni V P Sara na siya ay kinoconsider na niya na tatakbong presidente sa twenty twenty-eight at ito na yung huling uh, twenty twenty-five na to, senatorial candidate na to, no, or election na to, ang huling baraha ng Marcos at ni Romualdez. Kapag manalo ang mga P D P Laban, sana'y suportahan natin. Lahat ng mga kandidato, vote straight po tayo sa P D P Laban at magdagdag tayo si uh, uh, si Norberto Gonzales, magaling yun eh, matalino pa. Si, uh, ano yun, dating uh, D N D secretary ba yun? Siya? Basta something ganyan. Minamadali nila. So, talagang uh, defective yun dahil may ten to fifteen days dapat si V P Sara sasagot sa kanyang uh, <laughs> kanilang mga impeachment complaint na yun, no? Eh wala. Tapos may balita pa kahapon, post si Tio Moreno na yung hallway daw doon sa Senado ay parang pinuporma na na pagdarausan ng impeachment na kagaya nung kay uh, dating Chief uh, Justice Renato Corona. Parang siguro si Bongbong Marcos ay nakipag uh, ex, uh, ano to, exclusive session na doon sa mga senador. At may mga senador dyan na mga traidor, no? Ginagapang na parang ahas ba itong impeachment ni V P Sara, ni B B M at ni Martin Romualdez. At of course, sinong kasabwat yan? Chiz Escudero. Mm, siya man yung si president. So sabi pa dito, they also uh, uh, argued that the vice president was denied due process. Nabasa na pala natin ito. She was not given opportunity to respond before the complaint was transmitted. Ah, nabasa rin natin.
Uh, the entire process was railroaded, said Attorney James Rivera. Among those who signed the petitions are lawyers, uh, ito si Attorney Isra- Israelito Torreon, Martin Delgra the third, and Hilary Olga Reserva. The petition for certiorari and prohibition seeks to issue a temporary restraining order or T R O and declare the impeachment complaint null and void. Senate President Chiz Escudero had said the Senate could only convene as an impeachment uh, court when Congress is in session, meaning the trial would begin when the twentieth Congress opens in July. At uh, nabalitaan nga natin na nung nakaraang araw, mayroong isang abogado ang nag-file ng petisyon sa Korte Suprema na i-convene o ipagpatuloy itong impeachment ni V P Sara uh, kahit na ay naka ano sila ngayon, no? <clears throat> On leave or on vacation dahil nga panahon ng kampanya at maraming tatakbo na mga re-electionist, na mga kongresista. So, ginagapang-gapang pa rin, nais pa rin ng mga <laughs> putang inang mga ano dyan, no? <laughs> Na mga makakaliwa at uh, of course, si Bongbong Marcos na mismo. Eh, siya man, sila man ni Sandro ang uh, may punot dulo dyan para sa impeachment ni V P Sara. Di ba inamin niya na nagtanong o nanghingi ng ano yung anak niya, naghingi ng <clears throat> advice. O sinabi niya, do your work. <laughs> O, di ba? So si Bongbong Marcos talaga ang uh, punot dulo ng impeachment ni V P Sara at nag-second demotion doon ang kanyang anak na si Sandro Marcos dahil siya yung pumirma ng pang-apat na impeachment complaint ni V P Sara sa, sin sa Kongreso dahil nga yung una, pangalawa at pangatlo ay ripaso na iyon. Kailangan kasi iyon ng uh, pag ano, anuhin kaagad, <clears throat> aprobahan, dalhin sa Office of the Speaker. Mm. Titingnan. Si France Castro pa nga, di ba yung number one doon? Sa kanya yung number one na impeachment complaint. So, wala na yon. Paso. So, yung pang-apat, yon, nagsama sila doon lahat. At si Sandro ang number one pumirma. At yun na nga, may two hundred fifteen. Oh, bigla-bigla, di ba? Tapos nabalita pa na mayroong one hundred fifty million kada senado, ah, kada kongreso or congressman ang inoferan ni Martin Romualdez di umano at ni Sandro Marcos ng uh, ayuda sa A K A P, uh, twenty-five million, sa A X twenty-five million at sa D P W H na construction <laughs> one hundred million. <laughs> Ay, naku po talaga sa mga animal na to. So mabuti, sana nga ay uh, magkaroon ng tawag dito, pagbabago. <laughs> Hintayin na lang din natin kung ano yung resulta ng uh, filing ng uh, mga abogado na ito sa Korte Suprema, no? At uh, yun, ang daming issue ngayon mga lalabs, mga bayots, no? Puro, puro, puro V P Sara, V P Sara, tapos nakalimutan na yung issue ng, uh, pinatay na yung issue ng <laughs> pinsan ni Liza Marcos na nahuli dahil sa pagingikil. Swindler, di ba? Pangungu <laughs> sila, pinsan nga naman eh. Wala na. Puro V P Sara, V P Sara, V P Sara. So, ang daming issue, puro V P Sara. Dinadivert ang issue, mga lalabs, mga bayots. Yung si, ano, Tatay Digong, kakasuhan dahil kuno sa kanyang planong uh, patayin ang uh, <laughs> labing limang senador. Eh, sino yun? <laughs> Ah, tapos si Duterte, ayun na. So yun mga lalabs, mga bayots, hintayin na lang natin kung ano ang resulta dito. At hindi pa natin natakil pala si Tulfo. Yun ang next. <laughs>